Para mga bata sila. Sa akin yung tapos malakas ang boses.
Na ngayo'y wala ka na, na ngayo'y wala ka na sa aking piling. Araw-araw ang dalangin ay mayakap kang muli at maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Ba't ko na nasaktan kita ng labis? At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon'y hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, ng puso ko. Mahirap na dayain ng isipan at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko. Mapapatawad ba ako? Muli't muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, o giliw ko. Alaala ang kasama, mga sandaling dati, anong saya. Pinipilit na limutin, bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita. <laughs> Na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon'y hinahanap kita? Ikaw pa rin ang hanap ko, magdama ng puso.
Lucy pala, CJ, maganda din. Noypi muna, Day. Noypi. Yan.
Ate, may clip ka dyan?
Okay. Okay lang na, dalawa tayo.
Tignan mo ang iyong palad.
Alam natin na chorus lang. Pinoy ako!
Oy, pika nga, astig, saan ka man?
Sa bakas na madilim. Hoy! Hoy! Pinoy ako! Buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy! Pinoy ako! Agimat ang dugo ko.
Next joy, next joy. Yung alam natin nakakanta niya. Kung ano yung natin. Di ba natin yun?
Lakas tama.
Lakas tama, lakas tama.
Lakas tama.
Ako'y nawawala! Nawawala ang isip ko ay walang ina.
Iba talaga pag media, no? Tayo lang alam mag-ulit kasi. Laklak na lang.
Lakas tama mo na.
Lakas
Pagdating sa female, pero kung halimbawa, may bibili ka, walang problema.
Pangbata.
Tama, lyrics. Lakas tama. Ito.
Ang lakas ng tama namin.
Yan, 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 yan. Yan.
Nakikanta ka rin.
Gitara, gitara. Gitara mo, lakas mo.
Ako. Drum ako, drum. Gitara ka dyan. Drum ako. Piano ka din, piano. Oh, ikaw, isang kanta din.
Ako muna, tapos kayo.
Pasa, pasa. Tagal naman ito pa.
Tagal talaga yan.
Ay, subscribe to my channel, ha?
Paano na kasi muna nito?
Ayan na, ayan na.
Lagang pag-ibig, sabihan na sa akin, ngunit para sa'yo ang pag-ibig ko ay tuloy. Ilang beses ako sa'yo mapagtingin, kahit hindi lang iyong dating, sa puso't damdamin, sa tunay kong pagmamahal na ito sa'yo.
Dahil alam ko, di alam mo ito. Natatakot ako mawala ang sa tulad mo lakas tama. Ako'y nawawala. Nawawala ang isip ko pag nakikita ka lakas tama.
Ang bilis!
Sinta!
Ang maganda yung ano yung no,
Shortcut kami. Kami ang media
Alam natin yung ano yung Nosy Balasi.
Yun, no, si Balasi.
Nosy! Nosy Balasi!
Alas.
Sino? Sino? Sino ba?
Uy, sa akin yan!
Akin to, akin to.
Wala, nagpatalastas na siya.
Deliveroo 嗌麥當勞將軍漢堡系列，用優惠碼即減20蚊，仲有抹茶麻薯批同 Shake Shake 薯條等緊你啊！仲唔開入落單？Go go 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 go！
點樣唔舒服都好，都要直擊需要。